Ang ganda naman nito. Parang may gusto akong pakainin ng ano, laman nito. Diyan ka pala?
Ay po.
Ah, ah.
Pabili.
Ng ano?
Pabili ako ng mikmik. Dede ako eh. Yung malaki po.
Ah, ilan? Ay, lahatin na natin.
Laki. Wala po yung malaki. Yung malaki.
Yung malaki?
Mikmik. Mm-mm.
Ito pinakamalaki. Baka ibang mikmik yun.
Ay. Ito yan.
Yun yata yan. Lahatin mo na.
Ay, ayoko niyan.
Paano pala?
Uy! Krong! Bibili ako, ikaw eh. Diyan ka na naman tong ka, oh. Masyado kayo. Ano, mikmik?
Mikmik. Bibili ako mikmik.
Mikmik. May gatas ka?
Powder pa eh.
Powder pa. Hindi, baka may gatas kayo. Ikaw, may gatas. Ay, may tinda kang gatas.
Mikmik lang.
Mikmik lang. Masarap ba yung mikmik?
Naman.
Titikman ko pa lang eh. Di ko pa alam eh.
Ako rin eh.
Gusto mo din tikman yan?
Dati, oh, parang gusto ko mikmik na dede ikaw.
Dede ako, ganon. Oo, gutom ako eh.
Hindi. Gutom ikaw. Ako din eh, gutom.
Oo. <laughs> Ako din.
Bago ka dito? Ah, kanina lang.
Kanina lang.
Ah, nakita mo?
Oo, nakita ko siya. Mm.
Apo ata ni Aling Bilat to eh.
Nakita mo?
Nakita mo?
Nakita ko din.
Nakita ko dahil. <laughs> Di ba yung mikmik yung tinuchup-chup?
Mm.
Oo, ayan o. Straw, panchup-chup.
Paano yan sipsipin?
Paano sip-sipin? Eto, ano may tinda ka pala dyan? Ayun, abutin mo, tingnan mo. Ayun.
O, tignan mo yan.
Tingnan mo.
Alin?
Ito, yan, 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 yan.
Alin? Alin?
Yan.
Alin?
Ayan.
Ito, yan.
Nakita ko na.
Wala. Hindi, baka nandito pala.
Nakita ko na.
Dito sa kabila.
Andyan, andyan, andyan.
Yan!
<laughs> Nandyan niya.
Ang ganda naman nito. Parang may gusto akong pakainin ng ano, laman nito. Diyan ka pala?
Ay po.
Ah, ah. Buka! Yan. Galing-galing mo na.
Bakit?
Kilala mo ba yan?
Si ano?
Doon ka tumingin sa tinuturo ko.
Aray.
Doon, doon sa mukha.
Ah,
Ah, ah. Kilala mo ba yan?
hindi. Si Krong. Kilala ni Krong.
Kilala mo, Krong?
Oo.
Kilala mo ako?
Oo.
Oh.
Oh.
Ano pala pangalan mo?
Len.
Oh, Len.
Len, Len, Len,
Len pala yan. <laughs>
Oo.
Len, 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 Len. Peace bomb,
Oh, Len.
Oh, Miss Ma'am, Miss Ma'am, Miss
peace bomb, peace bomb.
Peace bomb, peace bomb.
Ma'am. Miss Ma'am.
Kanina pinapayuko nyo. Gusto nyo magmikmik, yung malaki, no? Pinsan ko yan eh. Mga siraulo eh.
Pinsan mo.
Oo, pinsan ko yan. Hindi mo ba nakita?
Ah, kaya pala medyo pares kayo.
Hindi. Mas malaki lang talaga siya. Pinagpalaki yan ng nanay at tatay namin. Kaya mas malaki.
Ah, buti pa sa'yo may nagpalaki, no?
Oo. Oo, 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 oo.
Sa'yo, aray, aray. Tinanong ko lang, sabi ko may nagpalaki eh.
Oo nga.
Oo.
Pinalaki ka naman ni mama mo eh.
Oo, yung mata mo lumalaki din.
Hindi ah, lumalaki ba?
Oo, tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo. Ang galing. Sana
Hindi, ito nakasalamin kayo, malabo mata mo.
Oo.
Oh.
Tinitignan ko lang na mabuti yung mga bagay-bagay.
Anong bagay ba tinitingnan mo?
Yung
Yung mikmik.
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 Eh, kung pakainin ko kaya kayo ng pulbos ng mikmik.
Ah, mikmik.
Aka na, ate, ate, aka na, aka na, aka na.
Hindi, ano, ganito kasi yon. Kami, Nakabili na kami, naghahanap talaga ako ng gatas kasi yung aso ko nanganak, di ba?
Oo.
Tapos maghanap tayong gatas, tapos diretso na tayo doon. Tapos uwi na tayo. Tara.
Uwi na tayo.
Oo. O, tayo.
Umalis, umalis, umalis kayo, umalis kayo. Ikaw naman, ate, yung ano mo, tatago-tago mo yung mikmik mo dyan. Tago mo yung mikmik. Ano, sino-sino nakakapunta dito? Diyos ko.
Sorry na.
Maling bilat! Ano niya dito?
Sorry na.
Ilan nga po?
Saka pa!
Gatas.
Wala! Walang gatas dito!
Bumibili dede.
Wala, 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 walang gatas. Walang gatas. Umuwi ka na, umuwi ka. Umuwi ka na, ate. Umuwi ka na, umuwi ka na.
Uuwi na. Uuwi na, uuwi na.
Kakabwisit. Ang nagpalaki sa akin.